Umakyat na sa 72 o 72 ang bilang ng mga nasawi bunsod ng 6.9 magnitude na lindol na yumanig sa may Cebu, ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Batay sa tala, naitala ang mga nasawi sa mga sumusunod na lugar. 30 dyan sa may bahagi ng Bogo City o dyan po sa mismong sentro ng naturang lindol. 22 naman sa may San Remigio, 12 sa Medellin, 5 sa bahagi ng Tabungod, tig-isa naman sa may Sogod, Tabuelan at Borbon. Nasa mga screen ho ninyo para po sa mga viewers, mga nanonood po sa atin ngayon pong tanghaling ito. Samantala, 294 o 294 na ang naiulat na nasugatan sa naturang trahedya. Ayon sa naturang konseho, umabot na sa 47,221 na pamilya, katumbas po ng 170,000 mahigit na mga individual ang naapektuhan ng lindol. Naitala rin ang pinsala sa 87 istruktura at 597 na kabahayan sa buong lalawigan. Sa kaugnay din pong development, umakyat na sa 2,652 na mga naitalang aftershock mula sa 6.9 magnitude na lindol. Diyan pa rin po sa bahagi ng Cebu. Ayon sa datos ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, nasa 531 sa mga pagyanig ang tinatawag na plotted o ito ho'y na-detect ng dalawa o higit pang mga pasilidad. Habang 14 naman na may kalakasan na naramdaman ng mga residente. Ang mga aftershocks ay may lakas na mula 1 hanggang 5 magnitude. Inaasahan naman na magtutuloy-tuloy ang mga pagyanig hanggang sa mga susunod na buwan. Una rito, natukoy ho ang mga o ang mababaw na pinagmulan ng offshore Cebu earthquake, kaya ramdam ito sa maraming mga lugar. Maliban sa Visayas, umabot din ito dito sa Luzon, partikular na sa may Albay, Sorsogon at dyan sa probinsya ng Camarines Sur.
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.